Hello mga kabisdak, sa bidyong ito, ah, kukwentuhan ko kayo tungkol sa aking kabataan. Kasi mga kabisdak, ah, maliit na bahagi ng aking kabataan mga kabisdak, no, ikukwento ko sa inyo. Nung maliit pa ako mga kabisdak, ah, mahilig talaga ako sa tinapay. So sa aming magkakapatid, ako yung panganay, anim kaming magkakapatid, ano. Ako yung pinakapanganay sa lahat. So ako yung nagbabantay ng aking mga kapatid. Ang nanay ko, pag tuwing umaalis, ah, kahit na may pasok ako, pinapa-absent niya ako para lang talaga bantayan yung mga kapatid ko. So syempre, pag tuwing umaalis ang nanay ko, umaalis siya pag araw ng Miyerkules kasi kukuha ng bigas doon sa ano asyenda. Tapos pag uwi no may dalang tinapay. O kaya kahit na mamalengke tuwing ano tuwing linggo kasi once a week ka lang kami na mamalengke doon mga kabisdak. So doon na bibilhin lahat yung aming pangangailangan sa loob ng bahay tulad ng mga gulay, tuyo, mga bagoong, gano'n, asin, betsin. Tapos hindi pwede na uuwi ang nanay ko na walang pasalubong kasi nag-aantay kaming lahat. So ito yun mga kabisdak, ang uh, laging pasalubong ng nanay ko. So lahat ng pasalubong ni mama, ng nanay ko, ibibigay niya sa akin. Palibhasa kasi ako yung panganay. So siyempre, kung baga sa ano, ako yung pinaka-head, ako yung pinaka, ano sa kanila, pinakamataas ang rangko. <laughs> Ganon mga kabisdak. So sa akin, ibibigay ng nanay ko lahat ng pasalubong. Ako ang magbibigay sa aking mga kapatid. So siyempre, kapag ka medyo maganda-ganda ang, ang ano, ang sinahod ng papa ko, mas madaming tinapay. Pero kapag kaunti lang mga kabisdak, bibilhan lang kami ng nanay ko ng tig-itig isa lang kami. Tig-itig isang ganito. So mga kabisdak, o kaya tig-isang ganats, meron pang yung mga maliliit na gano'n, ganyan, ganyan. Tapos sabihin ng nanay ko, oh, oh, Julia, sabi niya gano'n, oh, bigyan mo na yung mga kapatid mo. Sa ako mga kabisdak, ako yung pinakawai sa lahat, palibasa, nasa akin lahat yung pasalubong na tinapay. Bibigyan ko lang ngayon yung aking mga kapatid na tig-itig isa lang talaga sila. O kaya yung isa, isa, tapos hati-hatiin ko pa yung isa. Yung, yung ano kasi, yung ano namin yata, pangatlo sa bunso, na, ah, maliit pa yun noon eh. Maliit pa yun noon. Hindi talaga siya tumatanggap mga kabisdak. Hindi talaga siya tumatanggap ng isa lang. Di ako rin hindi. Ako nga yung pinakamataas ang rangko sa aming magkakapatid eh. <laughs> Kaya ano eh. Tapos one time mga kabisdak, ah, binigyan ko lang siya ng isa. Tapos eh, alam mo ba, alam mo, um, tinanggap niya yung ano, tapos tinapon niya sa tubuhan. Tapos nagkataon naman yung kapitbahay namin, dumudumi dun sa, tinap sa tubuhan, nagulat siya may lumilipad na tinapay. <laughs> Yung pala, tinapon ng kapatid ko <laughs> kasi hindi niya matanggap na isa lang ang binigay ko sa kanya. So, ganun lagi mga kabisdak. Tuwing linggo kasi talaga inaabangan namin. Mahilig kami dito sa tinapay mga kabisdak, ano. So, na-adapt ko yan hanggang ngayon na nagkapamilya na ako. Mahilig pa rin talaga ako sa tinapay. So, iyon na nga mga kabisdak.
Nagalit ang <laughs> nanay ko sa akin. Kasi sabi ng mama ko, eh bakit isa lang ang binigay mo doon kay ano, doon sa kapatid ko na si Edwin? Bakit isa lang kasi binigay mo? Sabi niya ganun. Eh, tas, tas, tas sabi niya, nasaan ang iba? <laughs> Parang pinagtatago ko na mga kabisdak, tinago ko na. Sabi niya, ayan. Ay, sa pinagalitan ako ng nanay ko, sa, ayan na, nakarma ka na. Sabi niya ganun, sa sobra mong katakawan sa tinapay, hindi ka lumaki. <laughs> Hindi daw ako mga kabisdak lumaki kasi sa amin mga kabisdak na magkakapatid, sa aming lahat, ako yung panganay, tas ako din yung pinakamaliit. Kaya sabi yun ng nanay ko kasi ano eh, um, kasi hindi daw ako ano fair magbigay. Basta mas madami sa akin na pasalubong, mas kunti sa kanila. Ako talaga magbibigay kahit gaano pa yung karami, bibigyan ko sila ng tig-isa, tapos yung isa hati-hatiin ko yun sa kanila. Kasi nung time na yun mga kabisdak, ah, maliliit pa sila eh. Maliliit pa sila. Pero yung mga ano na, yung mga, yung bunso, ayan, yung sumunod sa bunso, hindi na yan sila pumapalag. Ang talagang ano lang doon, yung ano, yung, yung sumunod sa akin. Tapos yung, yung pangatlo, hindi na rin yun ano eh. Hindi din yun na ga- gaanong pumapalag. Yung pang-apat, yun, mas ma, ma, maano yun. Ah, hindi talaga natanggap ng, ng isang piraso yun. Talagang sinasabi niya, bakit daw sa akin ang dami-dami. Eh, ang mama ko kasi, ako kasi pinagbabantay niya lahat sa mga kapatid ko. La, kaya lahat ng mga kapatid ko dumaan talaga lahat sa mga kamay ko, nabantayan ko sila lahat. Kaya ayan yung aking ano mga kabisdak, ano, yung bahagi ng buhay ko nung kabataan ko. Mahilig ako sa tinapay. So hanggang ngayon mga kabisdak, so tingnan mo naman ngayon, bumili ako ng tinapay, ang dami. Tapos dito din sa pamamahay namin, ako lang din yung <laughs> mahilig sa tinapay. <laughs> Yung asawa ko ayaw nila ng tinapay, yung mga anak ko, hindi sila talaga mahilig. As in, ako talaga, ako talaga. Kasi palibasa kasi siguro, uh, malaki talaga ang bahagi ng ano, no, kasi kung saan ka talaga lumaki, ano yung kinalakhan mo. Sa totoo lang mga kabisdak, dito sa amin, ano, um, pag andito ang papa ko, na pag nagtatanong ko anong merienda, sabihin ko tinapay kasi ayun lang naman yung madaling bilhin, ayaw niya. Kasi iba, iba din yung gusto niya mga kabisdak, iba din pagdating sa merienda, gusto niya man niya yung mga ginataan, mga ginataang bilo-bilo, mga mung, ginataang munggoy, basta mga ganun ang mga gusto niya, ang mga ano, ang mga merienda. Ako mga kabisdak, tinapay lang, sold na sold na ako. So dito lang sa tinapay lang, masayang masaya na ako mga kabisdak, lalo pag yung bago, bagong luto. So alam mo, alam ninyo, sa tuwing kumakain ako talaga ng tinapay, lagi kong naaalala ang kabataan ko mga kabisdak at saka ang sinabi ng nanay ko. Ayan, sabi niya ganun, hindi ka lumaki kasi nakakarma ka na sa katakawan mo. Yan, eh hanggang ngayon naalala ko yan, naalala ko pag sa tuwing ano eh, Nakikita ko yung tinapay ko. At saka minsan mga kabisdak, ano, kinikwento ko yan sa mga kapatid ko. Ayan, natatawa sila. Kasi ano, sila yung malalaki. Ako talaga panganay. Tapos ako din yung pinakamaliit. So may ganun. <laughs> Ganun pala talaga. Parang ano, parang ano, nagkatotoo yung sinabi ng, ng, ano, ng nanay ko. Eh, kasi naman eh, kasi naman mga kabisdak, biski kasi may pasok ako sa eskwelahan, talagang pilit ako pinapa-absent ng nanay ko eh. Para lang magbantay ang, sa mga kapatid ko. Kasi pag hindi ako umabsent, hindi din siya makakaalis. Kasi wala ngang magbabantay. Eh, ang nanay ko noon halos ano eh, every two years nanganganak siya. Kaya maliliit pa yung mga kapatid ko, halos ah, ano sila, sunod-sunod sila. So ayan ha, shout out sa aking mga kapatid dyan. Ah, Lance Gabo Sibuyan, Marites Gabo Concepcion, ah, Alex Sibuyan, ah, Lando Gabo, at saka si ito si Mary, Mary Grace, ah, Grace Alms Camos. Ayan, ayan, sina-shout out ko kayo mga kapatid ko ha. Ayan. Alam na alam ninyo to na tayo ay mahilig sa tinapay. Pero yung dalawang yan, si, ay, si Grace tsaka si Lani, hindi yan sila gaanong ano, hindi yan sila pumapalag sa akin. Kasi maliliit pa sila, kumbaga wala pa silang muwang. Ang talagang ano, ang talagang umaano sa akin si ano yung yung si Lando, si Torigoy. Kasi pag binigyan ko ng isang piraso lang mga kabisdak, hinahabol. <laughs> Hinahabol niya ako eh. Kaya ang ginagawa ko para hindi niya ako inaabot, umaakyat ako sa puno ng niyog. Ay, ang galing ko kaya mga kabisdak umakyat sa puno ng niyog. Oo. Yan ha. Salamat sa panonood mga kabisdak.